Kanina habang ako ay nagdarasal sa madaling araw, nagpakita sa akin ang Birhen ng Lourdes ng isang panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng siyam araw. Ang nakita ko ay umuga sa aking kaluluwa. Ang panalangin na ito ay magdadala ng milagro sa inyong pamilya. Pero bago ko sabihin ang lahat, kailangan niyong ihanda ang inyong puso sa kapangyarihan ng panalangin na ito. Ang pagbanggit sa pangalan ng Birhen ng Lourdes ng tatlong beses sa tamang paraan ay susi sa milagrong naghihintay para sa inyo. Ngayon, kayo na nanonood, kayo ay makakatanggap ng biyaya na hindi niyo inaasahan. Ang Birhen ng Lourdes ay naghahanda ng pagpapala para sa inyo, isang pagpapala na magbabago sa takbo ng inyong buhay. Ito ay para sa lahat ng nanonood, bawat isa sa inyo na naghahanap ng pag-asa, ng kalayaan mula sa sakit, ng solusyon sa mga problema sa pamilya, at ng kasagutan sa mga pinansyal na pagsubok. Nakikita ko na kayo ay pagod na sa pakikipaglaban, pero ngayon ay magsisimula ang bagong kabanata ng inyong buhay. Ang Birhen ay narito upang tulungan kayo. Alam kong marami sa inyo ang sumusubaybay dito, ang mga tapat na deboto tulad ninyo na palaging nagko-comment, na nagbabahagi ng inyong mga pagsubok. Binabasa ko ang bawat comment nina Maria, Jose, Ana, at bawat isa sa inyo na lumalapit sa akin para sa panalangin. Ang inyong pananampalataya ay nakikita ng Birhen, at ang kanyang awa ay bumubuhos sa inyo ngayon. Kayo na naghahanap ng kapayapaan, kayo na nahihirapan sa sakit, lahat ng nawalan ng trabaho, sino mang hindi makatulog sa problema, lahat ng dumaan sa pagsubok sa buhay, ito ang araw ng inyong paglaya. Ito ay para sa inyo, bawat isa sa inyo na buong pusong naniniwala. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi sa Mateo pito, pito, humiling kayo, at kayo'y bibigyan, humanap kayo, at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo, at kayo'y pagbubuksan. Ito ang pangako ng Diyos, at sa pamamagitan ng pamamagitan ng mahal na Birhen ng Lourdes, ang mga pinto ng biyaya ay bubuksan para sa inyo. Si Santa Bernadette, ang simpleng batang babae na pinili ng Birhen sa Lourdes, ay nagturo sa atin ng kahalagahan ng pananampalataya at pagpapakumbaba. Hindi niya inunawa ang lahat pero sumunod siya. At sa kanyang pagsunod, milyon-milyong tao ang nakatanggap ng himala. Ang mga himala ay nagpapatunay sa kapangyarihan ng pananampalataya at sa pamamagitan ng mahal na Birhen. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, nalaman ko mismo ang kapangyarihan ng panalangin sa banal na lugar na iyon. Ang tubig mismo sa Lourdes ay simbolo ng biyaya at pagpapagaling na iniaalok ng Diyos sa pamamagitan ni Maria. Ngayon, hayaan niyong ipaliwanag ko kung paano magiging posible ang lahat ng ito para sa inyo. Ang pananampalataya, mga minamahal, ay hindi lamang isang konsepto, ito ay isang kilos, isang pagtitiwala na nagbubunga ng pagbabago. Marami sa atin ang nabubuhay sa isang mundo na puno ng pagdududa, pagkabalisa, at takot. Ang mga problema sa kalusugan, ang kawalan ng trabaho, ang mga hidwaan sa pamilya, ang kawalan ng pag-asa sa kinabukasan, ito ang mga pasanin na dinadala ng bawat isa sa atin.
Ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong, nakikita niya ang bawat patak ng luha, ang bawat hininga ng pagod. Ngunit sa kanyang pagmamahal, binibigyan niya tayo ng paraan upang makalaya mula sa mga pasaning ito. Ang mga santo ay nagsasabi na ang pagdarasal ay pag-uusap sa Diyos, at ang pagdarasal sa pamamagitan ni Maria ay tulad ng pag-uusap sa isang mapagmahal na ina na inihahatid ang ating mga kahilingan sa kanyang anak. Si San Juan Crisostomo ay nagturo na ang panalangin ay ang liwanag ng kaluluwa. Sa mga panahong ito ng modernong pagsubok, kung saan ang teknolohiya ay minsan nang nagiging hadlang sa ating espiritual na buhay, ang pagbalik sa simpleng panalangin ay ang ating kaligtasan. Ang Papa ay nagturo na si Maria ay ang ating tagapamagitan, ang ating gabay sa daan patungo sa kanyang anak, si Jesus. Hindi tayo dapat matakot lumapit sa kanya dahil ang kanyang puso ay puno ng habag. Maraming tao ngayon ang nakakaramdam ng kalungkutan, ng kawalan ng koneksyon, sa kabila ng pagiging online ng lahat. Ang Birhen ng Lourdes ay nagpapaalala sa atin ng isang koneksyon na mas malalim, mas tunay, ang koneksyon sa Diyos. Ang panalangin na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay hindi lamang mga salita, ito ay isang tulay sa pagitan ng inyong puso at ng puso ni Maria, at sa huli, sa puso ng Diyos. Ito ay panalangin na hindi sinasabi ng mga pari sa misa sa linggo, ngunit ito ay panalangin na sinasabi ng mga puso ng mga deboto sa kanilang mga pinakapribadong sandali. Mga minamahal na kapatid sa pananampalataya, ang panalangin ay hindi isang magic trick, ito ay isang gawa ng pananampalataya na nagbubukas ng mga pintuan ng biyaya. Ang pagtawag sa pangalan ng Birhen ng Lourdes ay isang pagkilala sa kanyang kapangyarihan at pagmamahal bilang ating ina. Tulad ng ginawa ni Santa Bernadette na sumunod sa bawat tagubilin ng Birhen, kahit hindi niya ito lubos na nauunawaan, ganoon din ang ating dapat gawin. Ang kanyang pagpapakumbaba at simpleng pananampalataya ang nagbunga ng mga himala. Nakikita ko ang inyong mga problema sa pananalapi, ang inyong mga utang na hindi na mabayaran. Nakikita ko ang mga pagsubok sa inyong mga relasyon, ang mga pamilya na nagkakawatak-watak. Nakikita ko ang inyong mga karamdaman na hindi na gumagaling sa kabila ng maraming gamot at pagpapagamot. Kayo na nagdarasal araw-araw, kayo na naghahanap ng kasagutan, kayo ay gagaling sa pito araw. Hindi ko sinasabi na madali, pero sa pananampalataya, walang imposible. Lahat ay makakatanggap ng biyaya sa labing apat na araw, biyaya sa pananalapi, biyaya sa kalusugan, biyaya sa kapayapaan ng isip. Ang inyong buhay ay magbabago sa dalawamput isa araw, isang ganap na pagbabago na magdadala ng kagalakan at pag-asa. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood na buong pusong mananampalataya at susunod sa panalangin ito. Ang panalangin na ito ay nakatuon sa kapangyarihan ng pagtawag sa pangalan ni Maria, partikular sa kanyang titulo bilang Birhen ng Lourdes, na kilala sa mga himala ng pagpapagaling at pagpapalaya. Ang banal na kasulatan ay nagtuturo sa atin na may kapangyarihan sa mga pangalan, lalo na sa pangalan ni Jesus. At sa pamamagitan ng mahal na Birhen, ang kanyang pangalan ay nagiging daan para sa mga biyayang ibinubuhos ng Diyos.
Ang mga mensahe ng Birhen sa Lourdes kay Santa Bernadette ay pawang mga paanyaya sa panalangin, pagsisisi, at pagtitiwala. Ito ang ating pundasyon. Kayo na nagsisikap araw-araw, ngunit tila ba walang patutunguhan, kayo ang pinagpapala ng Birhen sa umagang ito. Nararamdaman ko sa puso na maraming pagsubok ang inyong dinaraanan, ngunit ang solusyon ay nasa inyong pananampalataya. Ang Birhen ay naghahanda ng isang daan para sa inyo, isang daan na puno ng kagalingan at pagpapalaya. Alalahanin niyo si San Jose, ang kanyang pananampalataya sa gitna ng pagkalito, ang kanyang pagsunod sa kalooban ng Diyos sa kabila ng hindi pagkaunawa. Siya ang patron ng mga manggagawa, at sa kanyang panalangin, marami ang nakakahanap ng trabaho at kasagutan sa mga problema sa pamilya. Kanyang tinuro ang pagtitiwala sa gitna ng kawalan ng kasiguraduhan. Natatanggap kong guidance na ang pagtitiwala sa Birhen ng Lourdes ay magbubukas ng mga pinto na matagal nang sarado sa inyong buhay. Ito ay para sa inyo na gustong maranasan ang tunay na milagro sa inyong pamilya. Hindi ito kwento ng iba, kundi ang inyong kwento ng tagumpay. Sinasabi sa akin ng mga santo na ang pag-asa ay hindi lamang isang pakiramdam, kundi isang bertud na nagtutulak sa atin na kumilos, na magdasal, na maniwala. Ngayon, handa na ba kayo para sa panalangin na magbabago ng inyong buhay? Ito ang panalangin na aking nakita sa madaling araw, ang panalangin na nagmula mismo sa Birhen ng Lourdes. Ito ay isang simpleng panalangin, ngunit puno ng kapangyarihan. Ulitin niyo ito ng tatlong beses, at sa bawat pagbigkas, mararamdaman niyo ang pagpasok ng biyaya sa inyong buhay. Hayaan niyong gabayan ko kayo sa panalangin ito. Ihakbang ang inyong puso sa presensya ng Birhen. Huminga ng malalim. Isara ang inyong mga mata kung komportable kayo. Sa loob ng siyam na araw, sa bawat umaga paggising ninyo, bago ninyo gawin ang anumang bagay, ibulong ninyo ang mga salitang ito. Kung hindi ninyo magawa sa umaga, gawin niyo sa pinakatahimik na oras ng inyong araw. Ito ay magsisimula ng pagbabago sa inyong kaluluwa. Unang pagbanggit, ibulong sa inyong puso. O mahal na Birhen ng Lourdes, aming mapagmahal na ina, dinadalaw mo kami sa aming kalungkutan at pagdurusa. Lubos akong nagtitiwala sa iyong kapangyarihan na makamit mula sa Diyos ang anumang bagay na kailangan ko. O mahal na Birhen ng Lourdes, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga pagsubok sa, banggitin ang inyong problema, hal. Sakit, pinansyal, problema sa pamilya. Ikaw ang aming tulay patungo sa awa ng Diyos. Amen. Pangalawang pagbanggit, damhin ang presensya ng Birhen. O mahal na Birhen ng Lourdes, ikaw na nagpakita kay Santa Bernadette sa isang mapagpakumbabang groto, at nagdala ng pagpapagaling at pag-asa sa milyon-milyon. Hinihiling ko na ipamahala mo ang aking buhay sa iyong mga kamay. O mahal na Birhen ng Lourdes, tulungan mo akong magtiwala ng buo sa kalooban ng Diyos, at tanggapin ang lahat ng kanyang inilaan para sa akin. Pagalingin mo ako, palakasin mo ako, at gabayan mo ako. Amen. Pangatlong pagbanggit, bitawan ang lahat ng pasanin at magtiwala.
O mahal na Birhen ng Lourdes, ilaw ng pag-asa sa kadiliman, patnubay sa aming paglalakbay sa buhay. Sa iyong pangalan, nagmumula ang himala. O mahal na Birhen ng Lourdes, hinihiling ko ang isang milagro sa aking buhay, sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking pinansyal. Alam kong wala kang hindi kayang gawin sa tulong ng Diyos. Panginoon, purihin ka sa pamamagitan ng Birhen ng Lourdes. Amen. Mga minamahal, ang panalangin ito ay hindi lamang mga salita. Ito ay isang pagtawag sa kapangyarihan ng langit. Ang pagdarasal ay hindi dapat maging isang pasanin, kundi isang pribilehiyo. Kapag dinadasal niyo ito, nararamdaman ko ang paggalaw ng Espiritu Santo sa inyong mga puso. Kayo ay magpapatuloy sa panalangin ito sa loob ng siyam na araw bilang isang nobena. Kung nakalimutan niyo ang isang araw, huwag mag-alala, magpatuloy lang at umpisahan ulit kinabukasan. Ang mahalaga ay ang inyong katapatan at pagtitiwala. Ang Birhen ay narito upang pakinggan ang inyong mga dasal. Ang bawat salita na lumalabas sa inyong bibig ay naglalakbay patungo sa kanyang puso, at mula sa kanya, patungo sa trono ng Diyos. Hindi kailangang komplikado ang panalangin. Ang mahalaga ay ang katapatan at ang buong pusong pagtitiwala. Ang mga himala ng Lourdes ay patunay sa kapangyarihan ng panalangin ng isang simple at tapat na puso. Ang kapangyarihan ng pananampalataya ay kayang pagalingin ang anumang sakit, ayusin ang anumang sirang relasyon, at magbigay ng solusyon sa anumang problema sa pera. Tulad ng ginawa ni Santa Bernadette na uminom at naligo sa tubig ng groto sa kabila ng pagdududa ng marami, kayo din ay dapat magtiwala sa proseso ng panalangin ito. Ang inyong pagpapakumbaba at pananampalataya ay magdadala ng pagpapala. Ang panalangin na ito ay tulad ng isang binhi na inyong itinatanim. Kailangan niyo itong diligan ng pananampalataya araw-araw. At sa tamang panahon, ito ay mamumunga ng mga biyayang inyong hinihiling. Lahat kayo na nanonood, tanggapin niyo ang kapayapaan na iniaalok ng Birhen ng Lourdes. Tanggapin niyo ang pagpapagaling na kanyang ipinapangako. Tanggapin niyo ang solusyon sa inyong mga problema. Sa bawat pagbanggit ng pangalan ng Birhen ng Lourdes, ang inyong pananampalataya ay lumalakas, at ang inyong mga dalangin ay lumalalim. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagkuha ng gusto ninyo, ito ay tungkol sa pagiging mas malapit sa Diyos sa pamamagitan ni Maria. Nararamdaman ko ang paggalaw ng Espiritu Santo ngayon. Kayo ay pinupuno ng pag-asa. Kayo ay pinupuno ng pananampalataya. Ang bawat isa sa inyo na naniniwala ay makakatanggap ng himala. Walang pagdududa dito. Ang kapangyarihan ng Birhen ng Lourdes ay napakalaki, at ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan.
Huwag kayong mag-atubiling humiling. Huwag kayong mag-alinlangan sa kapangyarihan ng Diyos na kumilos sa pamamagitan niya. Ngayon, hayaan nating isara ang ating mga puso sa isang huling panalangin. Muli, ipagkatiwala natin ang lahat sa Birhen. O Ina ng Lourdes, Ina ng mga may sakit, Ina ng mga nawawalan ng pag-asa, Ina ng mga naghahanap ng pagpapalaya. Dinadalaw mo kami sa aming mga pinakadark na sandali. Pinupuno mo ang aming mga puso ng pag-asa. Maraming salamat sa iyong walang sawang pagmamahal at paggabay. Patuloy mo kaming samahan sa aming paglalakbay at dalhin mo kami sa iyong anak na si Jesus. Amen. Ang panalangin ito na aking ibinahagi sa inyo ay ang susi sa pagbabago. Ito ang inyong daan patungo sa pagpapala na inilaan ng Diyos para sa inyo. Tandaan, ang inyong pagpapatuloy sa panalangin ito sa loob ng siyam na araw ay mahalaga. Ang Birhen ay naghihintay at ang milagro ay naghahanda. Para sa lahat ng nanonood, nais kong ipanalangin ang bawat isa sa inyo ng personal. Isulat ang inyong pangalan sa comment sa ibaba para makapagdasal ako para sa inyo at sa inyong mga intensyon. Gusto kong malaman kung sino ang mga tapat na deboto na nakasama ko sa panalangin ito. At bilang isang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen, I like ang video na ito. Ang inyong pag-like ay isang visual na pagpapakita ng inyong paniniwala at pagtitiwala. Ito ay nagsasabi sa Birhen na handa kayong tanggapin ang kanyang biyayang iniaalok. Higit sa lahat, I share sa siyam na tao ang video na ito, ang sacred number ng novena. Hayaan nating kumalat ang pagpapalang ito sa maraming tao hangga't maaari. Maraming tao ang nangangailangan ng pag-asa at milagro ngayon. Kayo ang magiging instrumento ng Diyos upang dalhin ang mensaheng ito sa kanila. Patuloy tayong magdarasal, patuloy tayong maniniwala. Sa susunod nating pagtitipon, tatalakayin natin ang kapangyarihan ng Rosaryo at kung paano ito naging daan para sa mga himala sa buhay ng mga santo. Naway pagpalain kayo ng Diyos at ng Birhen ng Lourdes. Magkita-kita tayo muli. Sumainyo ang kapayapaan.